Ikadalawamput siyam na kabanata. At muling ipinagbadya ni Job ang kanyang talinghaga, at nagsabi, O ako naway napasa mga buwan noong dakong una, gaya noong mga kaarawan nang binabantayan ako ng Diyos. Nang ang kanyang ilawan ay sumisilang sa aking ulo, at sa pamamagitan ng kanyang liwanag ay lumalakad ako sa kadiliman. Gaya noong ako'y nasa kabutihan ng aking mga kaarawan, noong ang pagkasi ng Diyos ay nasa aking tolda. Noong ang makapangyarihan sa lahat ay sumasa akin pa, at ang aking mga anak ay nangasa palibot ko. Noong ang aking mga hakbang ay naliligo sa gatas, at ang bato ay nagbubuhos para sa akin ng mga ilog ng langis. Noong ako'y lumalabas sa pintuang bayan hanggang sa bayan, noong aking inihahanda ang aking upuan sa lansangan. Nakikita ako ng mga binata at nagsisipagkubli, at ang mga matanda nagsisitindig at nagsisitayo. Ang mga pangulo ay nagpipigil ng pangungusap at inilalagay ang kanilang mga kamay sa kanilang bibig. Ang tinig ng mga mahal na tao ay tumatahimik, at ang kanilang dila ay dumidikit sa ngalangala ng kanilang bibig. Sapagkat pagka naririnig ako ng pakinig, ay pinagpapala nga ako, at pagka nakikita ako ng mata, ay sumasaksi sa akin. Sapagkat aking iniligtas ang dukha na dumadaing, ang ulila rin naman na walang tumutulong sa kanya. Ang basbas ng malapit ng mamamatay ay sumaakin, at aking pinaawit sa kagalakan ang puso ng babaeng bao. Ako'y nagbibihis ng katuwiran at sinusuotan niya ako. Ang aking kaganapan ay parang isang balabal at isang diadema. Ako'y naging mga mata sa bulag at naging mga paa ako sa pilay. Ako'y naging ama sa mapagkailangan at ang usap ni yaong hindi ko nakikilala ay aking siniyasat. At aking binali ang mga pangil ng liko, at inagaw ko ang huli sa kanyang mga ngipin. Nang magkagayoy sinabi ko, mamamatay ako sa aking pugad, at aking pararamihin ang aking mga kaarawan na gaya ng buhangin. Ang aking ugat ay nakalat sa tubig, at ang hamog ay lumalapag buong gabi sa aking sanga. Ang aking kaluwalhatian ay sariwa sa akin, at ang aking busog ay nababago sa aking kamay. Sa akin ay nangakikinig ang mga tao at nangaghihintay at nagsisitahimik sa aking payo. Pagkatapos ng aking mga salita ay hindi na sila nagsasalita pa uli, at ang aking pananalita ay tumutulo sa kanila.
At kanilang hinihintay ako na gaya ng paghihintay sa ulan, at kanilang ibinubuka ang kanilang bibig na maluwang na gaya sa huling ulan. Ako'y ngumingiti sa kanila pagka sila'y hindi nanganiniwala, at ang liwanag ng aking mukha ay hindi nila hinahamak. Ako'y namimili sa kanilang daan, at nauupong gaya ng puno, at tumatahang gaya ng hari sa hukbo, gaya ng nang-aaliw sa nananangis.